Man. Diba? Tiguang naman ta ka ba? Unya nganong di pa ka kasabot? Ha? Anong di ka kamo di ka kasabot? Ngano man, nganong di makakasabot? Ha? Di ka maligo nga naligo naman ka? O lagi maligo lagi ka nang kinahanglan mo sabot ka kung istoryahan. No. Nya unsa may kun ang mga sugo nato, di mo tumanon og nay mga sugo. Unsa may akong gisugo? Manglimpyo sa balay. Manilhig. Unya unsa man nanilhig ka? Nanilhig oy, wa mo ko kita nanilhig oy. Nga wa ko kita nanilhig lagi. Na wa ko kita nanilhig. Pakita daw ko be nga manilhig ka sa imong balay be. Sige daw. Sige daw be. Tanawa ko dito sa imong balay kay suhulan ta ka, suhulan ta ka. Tagaan ta kag kwarta. Pila may akong hatag nimong kwarta basta manilhig ka dito, manlimpyo ka. Pila may imong gusto? 50. O sige, sige. 50 ha. Sige, manilhig. Sige, panilhig na to. Sige na. Tara, tara manilhig ta di tam pasalida. Akong tanawon og mukhang kay tagaan ta kag kwarta dayon. Basta manilhig, limpyo ana. Go. Oh. <laughs> Oh, mura na kag tiguang nga bata ba? Sige, pakita ako manilhig ha. Tiyaagi ko manilhig ha. Kay tagaan ta kag pila to imong pangayon? Oh, 50. Oh, sige, tagaan ta ka. Sige, manilhig. Human na magkakaligo. O na, manilhig diha sa imong sakop. Asa man silig? Tuara sakop. Pag imong ayuha to dito sa imong sakop, imong balay. Bili ng tsinilas. Na, oh sige, manilhig. Ano taga ang kwarta? Kay og di manilhig na. Na ayuha gyud. Ayuha. No. Kanang sapatos, asa man na ibutang ang sapatos? O dito na ibutang ang sapatos, dito sa ilawom sa lababo na imong sapatos ibutang, hasta ng tsinilas nimo. Silhigi sa nang ilawom da, silhigi, silhigi na ibalhin diha ang sapatos. O kana very good, mao na makamao gyud. Wa? Ah, ayuha, sus. Ana gyud. Di ba? Sige. Pila ihatag? Oh, 50. Oh, abtika kayo ay. Na gyud basta manilhig. Kinahanglan manilhig gyud. Sugon gani maminaw. No. Oh, 50. 50 lagi tagaan lagi 50. Basta masugo na pirmihon gyud na siya. No. Na ang sapatos asa man ibutang? Asa man ibutang ang sapatos? Ug ang tsinelas?
Be, o asa man na ibutang? O diha. Diha iayo. Ayuhon gyud nagbutang. Na. Na. Tapos tsinilas. O. Butang, asa man ibutang ang tsinilas? O dito gihapon. Na. Unya kana lingkuranan, asa man ibutang? Kana plastic, dire na ibutang. Dire sa may kananan. Kuha ang lingkuranan. Dada dire. O kana. Ah, very good. Unya karing imong tawel, asa man na ibutang? No, asa man na siya ibutang? Basa pa man na kay mo na imong kuan. Iayo na dihag butang. Iayo og sampay. Ayo ha og sampay. Ah, ayo ha, na ipalaylay nga to. Ayo ha. Ang trabaho sa mga babae ba nga tarong ba? Op, ops. Tapos ang silig, asa mo to ibutang ang silig? Ayaw diha, dire sa likod sa pultahan. Oh, di ba? Na ayo ha pagsilig. Otro ha. Ano yun kay para ma kuan ba? Na ihe. Oh. Pila? Oh, 50. So, di gimawa, di gyud makalimot sa 50 oy. Kana gyud. Kana. Basta maminaw, tagaan yung kwarta. No. Kuy, ko 50. Ibutang asa man ibutang ang kuan? Silig. Oh, das likod. Na. Ibutang na siya dito, isandig na. O, ihim na lihig pa o, ihuwa. Kanang wa na murag kuan sa tiil. Kana. Okay. Natapos dito ibutang sa likod. Unya manudlay sa buhok. Nudlay dayon, hay sa imong sudlay. Na, nudlay sa buhok. Ah, panudlay. Aron matarong aron ang buhok ang ulo murag dili kok ang kuan sag sa kokok. Na manudlay. Ama na mo manay trabaho sa mga babae. O, di ba? Mo trabaho sa mga babae. Niya pagkahuman, oh, 50. <laughs> Okay. Niya usaw na nimo 50? O palit og pan. Niya na kay nagkaon na kag pan.
Oy.
O pa ka nagkaon na ipapalit man ka nako kani nagpan. O nahurot. O magpalit na po kag otro. O wala sige. Ya pag nga suga. Nya unsa isulti? Oh, salamat. Kinahanglan sugoon tumanon gyud dayon. Unya ugma unsa may atong trabaho ugma? Manlaba ka dito. Suhulan ta gihapon ka og manlaba ka ugma. No? Oh, sige.